Magandang umaga sa inyong lahat. Palakpakan natin ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Chi, at siyempre ang ating Superintendent Nerissa Lumeda. At kanina, yung mga may asim pa. Laglag ang mga dila kanina. <laughs> Kaya ba? Dala ba kayo ng calcium block? Oh, sa ating mga principal, palakpakan natin sa ating mga supervisor. Sa mga guro, this is your month and day. Nakalipas na. At ang inyong SDO at city government, no, ay hindi kayo nalilimutan. Akalain nyo. <laughs> Ano yan? Abril, Mayo, Hunyo. Grabe. Baon na baon sa utang ang Maynila sa inyo, ah. But anyway, as you can see, we're really trying to do our best with the fiscal situation of the city. Kagabi, natutuwa naman ako sa pamamalimos natin. Nagbubunga. Last night, we just lighted the entire 4.1 kilometers, 1,162 lights at 24,000 lumens covering 32 barangays. At nakuha natin for free. 20.8 million pesos para maging ligtas lamang ang mga nagmamaneho. I love you. May asim pa yun, ah. Para maging ligtas man lamang ang mga mahal natin sa buhay na nagmamaneho ng apat na gulong at dalawang gulong sa loob ng Skyway. At sino mang dadako sa Maynila. And recently, we've been receiving a lot of donation. Marami tayong kinakaharap internally, fiscally, but rest assured, whatever the city owes you, lista nyo sa tubig yan, huwag kayong mag-alala.
Charot. Hindi. <laughs> Sira na yung laptop. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, with all honesty, ano na, para naman ano, real talk tayo sa aking mga guro. Lahat ng pinakamaganda na maaaring gamit o gusali o silid paaralan, yun, pangarap ko lahat sa inyo yun. Sa totoo lang, kung kakayanin lang ng syudad, without batting an eye, I'll give it. Sa totoo lang. Kaya lang talagang ang iniwan sa akin, bukod sa dalawang vault sa City Hall, o nga, no, bakit nga ba may vault? Eh may flood control naman. Oh, I just realized it now, ah. Oh. But with all the challenges na naiwan sa atin, huwag kayong mag-alala, sanay ako nang wala. Nakaraos ako sa awa ng Diyos. Kaya pumanatag kayo, iraraos ko din kayo pagdating ng panahon. Hindi ako titigil. Basta lahat ng obligasyon ng nakaraan, kikilalanin ko. Ano lang talaga, medyo <laughs> piyait-piyait lang. Kasi wala naman kayong dapat ipangamba sapagkat ang pamahalaang ito ngayon ng lungsod ng Maynila ay nakatuon at mamumuhunan sa konsepto ng pamamahala na tinatawag MBN. Minimum Basic Needs. Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Four pillars for our people is apat na programang pupuhunanan at pinupuhunanan ng inyong pamahalaang lungsod upang ipataas ang antas ng pamumuhay ng tao. That is my mission. That is my goal. And that is my dream for every families in the city of Manila. Kaya, eksakto, nandoon kayo. Kaya mag-alala, may, kumbaga sa saranggola, meron kayong kilya. Lamang na lamang kayo. At ang inyong superintendent at school board, in a matter of time, malay nyo, good things come to those who wait.
Matawid ko yan, unti-unti. Kung kinakailangan, gumapang ako, makaraos lang tayo. We'll do our best. But for now, mga minamahal kong guro, Ma'am, Sir, I love you. Ma'am, Sir, look at this boy before you. Tingnan niyo yung batang to. Nasa harapan ninyo ngayon. Produkto niyo to. Tulungan Center, Rosauro Almario Elementary School, Tondo High School. This is your product. Why am I saying this? Marami kayong mga mag-aral sa silid-aralan. Minsan tulala. Kasi nagbibilang ng Tweety Bird. Dahil umiikot na ang paningin niya kasi hindi siya nag-almusal. Hindi siya nag-dinner. Pero pumasok siya sa classroom. Pero pumasok siya sa klase ninyo. Kaya pag nakakita kayo ng atabs, nyumanyangga-nyangga, nag-iisip ng Jollibee. So, my point is, who would know? Sino ang mag-aakala na isa, dalawa, o ilan man sa estudyante ninyo na inyong ginabayan sa buong buhay na pag-aaral nila ay pwede maging mayor ng Maynila? So, it is not impossible. Kaya, ang pakisuyo ko lamang, mga nanay at tatay rin kayo, bukod sa kayo ay guro. Tiisin nyo lang ng konti ang kulit ng bata. Huwag kayong mag-give up. Remember the day that you have dreamed of becoming a teacher. I don't know when.
But what is important, that day came through. You became, or kayo ay naging guro. Nakamit ninyo ang inyong pangarap na propesyon. At you know, your reason alone why you wanted to teach. Gusto kong ibalik ninyo at isapuso ninyo ang kahalagahan ng pagiging pangalawang ina, pangalawang ama ng inyong mag-aral. Umaasa kami sa inyo. Maaari kumisan salat kami sa pagmamahal sa loob ng aming tahanan bilang estudyante. Pero ang guro, ang teacher, pwedeng punan ang kakulangan ng isang magulang na mag-aaral. I felt it. Nakita ko yun sa inyo. When I was studying, na parang ang takbuhan ko ay ang teacher ko. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa sa mga nangyayari dyan sa national government. There's too many noise. And noise creates distraction. It confuses our emotion. We must focus on the given task. Ako ay guro, pagbubutihan ko dahil sisiguraduhin kong pagdating ng araw, ang estudyante ko hindi magiging kurap. That's why I remember my guidance counselor during our GMRC. We're very afraid not to pass GMRC. Wala namang subject yun. Pero kailangan kang magkaroon ng pasadong grado sa GMRC. We were taught very well. To the teachers, our elders, mga matatanda ng guro, shout out. Ituro nyo, ituro nyo, gabayan ninyo ang mga bago at magaganda at gwapo nating guro sa ngayon. Ano tayo noon? Primo, nung araw, pag ang teacher hawak na ang chalk, simulang tumalikod at humarap sa pisara, tahimik na ang mag-aaral. Ngayon, kaharap na teacher.
Masyadong naging spoiled ang mga estudyante. Sa mga magulang na nakikinig, huwag kayong maging mas marunong sa ating mga guro pag nasa loob sila ng paaralan. We have certain level of discipline that we receive, which we are nurtured and molded. And today, I still remember those type of discipline. It made me this way. Ito ako, nakurot ako ng teacher sa singit. Nabato na rin ako ng pambura ng pisara. Nahila na rin ang patilya ko. Those were the days when we respect our teachers. So to the parents, let the teachers teach. Let them do their job. To our teachers who are here, continue. Go way forward. Always innovate. Basta kami, kahit wala kaming tsapi, ay tukod na tukod na paggastos ng Maynila. Kakampi ninyo ang pamahalaang lungsod ng Maynila. So, sa mga guro, ma'am, sir,
I love you.
Huwag kayong mag-alala, may allowance na. Huwag lang kayo masyado maghanap, ha? Basta, itatawid ko. Itatawid ko. Ano lang. Piyahit-piyahit lang tayo. Ha? Pero makakaraos din yan. But whatever I owe you as your mayor and your city government will be recognized. We will recognize. And we will fulfill that kind of obligation. So sa inyo lahat, Happy Teacher's Day! Galingan nyo, ha? Galingan nyo. Sayang. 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 Umaasa kaming mga mag-aaral sa inyo. So muli, now, it's your day, then I wish, and I will wish, that all of you here and your fellow 11,300 teachers and our non-teaching personnel in the city of Manila under SDO, I wish that God Will always continue to guide and bless and keep you safe. So sa lahat ng ating mga guro at sa guro sa buong mundo. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.